So yun, natapos na natin, na-install na natin. Yan. Pandara. Ha? Testing mo ang ilaw. Lo. Okay na. Yan. Okay na. Plug and play na siya at mas matibay pa. Magandang hapon. Kabit tayo ng crash guard ng pang sniper one five five. Plug and play na siya. Yan. In order pala to. Uh, dumating to dito, dala na ng may-ari ng motor. Ito nga pala ang style ng pagkabit niyan. May sabay na siyang stud na mahaba dito para dito kasi uh, dito mo niyan i-attach ito tornilyo sa may engine support at yung dalawa naman dito sa may taas sa may engine support. Yan. Yan. Tapos dito, yung sabay na na tornilyo dito sa nabibiling crash, crash guard, may sabay na siyang tornilyo. Yan. Dito natin. Tapos sabay na rin nating linagyan ng M D L para maganda. Tama-tama lang siya, plug and play na. Uh, hindi ka na kailangan magtabas ng fairings. Pag sinalpak mo yung fairings, tamang-tama siya. Yan. Yan dyan. At dito rin siya. Yan, mahaba siya yung uh, sabay na tornilyo. Diyan. Tama-tama lang siya. Dito, nag-adjust lang tayo ng konti yung, yung clamp ng rubber hose. In-adjust lang natin ng konti para itong crash guard na to maipasok natin at hindi siya bumunggo para maswabe nating maitornilyuhan itong dito. Yan. Kinabitan ulit natin ng M D L na. Ngayon, no, sukat na sukat na siya, oh, pag kinukuberan siya. Hindi siya bangga. Right? Madali lang siyang ikabit. Ganito ang, ang kanyang posisyon. Yan. Nakatornilyo siya. Ganyan lang ang style. At matibay. Kasi makapal yung tubo. Gawa siya sa makapal na tubo. Yan. Puro na yan higpit. At nai-organize na rin natin yung mga wire ng kanyang M D L kasi nag-wirings tayo. Alright. So yun, natapos na natin, na-install na natin. Yan. Pandara. Ha? Testing mo ang ilaw. Lo. Okay na. Yan. Okay na. Plug and play na siya at mas matibay pa. Alright. Shout out sa customer natin.